So ngayon guys, ako muna ang may hawak ng video ngayon. It's me, Lord J. Arcilla, aka Baboy. Ngayon, aagawan natin si Nani ng pagkain niya.
Bo! Bo, lul. Joe, damot ako.
Hindi na.
Yuko. Oh. Eh, ay, sa iyo? Hindi, mahal ang bili ko dito eh. Bo. Lakas mo. Lakas mo? Hindi mo, boy.
Ang sarap! Busog ako ron.
Busog ka dyan. Hindi mo. Akin yun eh.
Ano masasabi mo ron? Basta masasabi ko ron, busog ako ron.
Lakas mo.
Ayaw nga mabigay, kukunin mo.